Triple mga idol, triple! Sobrang layo mga idol! Grabe talaga si B B Mangs! So here we go mga idol, final hit para sa to ang Expert Production Open. Here we go! Wow, Philip Bebillo, John Cortez, and Balane. Wow. Wow, bakbakanay mga idol. Sobrang lakas ni Ken Flores mga idol na pangalawang posisyon. Wow, grabe talaga si B B Mangs mga idol. Hakot Awards na pod ni og magpadayon. So ang kalaban niya mga dalawang bata mga idol, dalawang batang mandirigma. Alright, wow, Philip Bebillo. Yay. Ken Flores. John Cortez. Wow, grabe talaga. Grabe talaga itong mga idol. Grabe kinain lang mga idol.
Grabe ka mga wakwak idol.
Woohoo!
Bukidnon, Pantukan, og Kiblawan mga idol.
Grabe.
Grabe kayo mga rising star mga idol. Philip Bebillo pa rin ang
Wow, the expert na to mga idol, si Philip Bebillo, kalaban mga idol. Ang atong mga batang novice mga idol. Wow. Ken Flores. John Cortez. Uy! Woo! Hindi umabot. Grabe bay. Wow ka bantay. Hala ka. Woohoo!
break man siya. Una ang ato.
Ayan na si John Philip Bebillo mga idol, on the left gyapon. Sa ato ang expert. Wow, malapit na si John Cortez. Wow. Wow, Flores, Cortez, bakbakanay. Triple, triple. Woo! Triple by Philip Bebillo. Triple, triple. Woo! Triple by Philip Bebillo. Grabe. Woohoo!
Grabe, kinain ng tatlong hump. Sobrang layo mga idol. From the parking lot, grabe tinira ni Baby Mangs. Uy, hindi masyadong maganda ang landing ni Flores mga idol. Malapit na si John Cortez. Kiblawan versus Pantukan mga idol, bakbakanay. Ayan na, ayan na. Wow! Woohoo! Triple na po! Woo! Grabe!
Grabe naman si Bibi Monkey mga idol.
Grabe mga idol. Philip Bebillo lang malakas mga idol.
Grabe.
Woohoo! Grabe talaga. Bakbakanay pa rin ang dalawang mandirigma ng Pantukan at Kiblawan. Triple mga idol, triple! Woo! Grabe! Sobrang layo mga idol. Grabe talaga si Bibi Mangs. Grabe talaga pinakita ni Philip, Philip Bebillo mga idol. Grabe, tinira ang tatlong humps na sobrang layo. Woohoo! Grabe kabibo sa atong mga idol. So, champion mga idol, Philip Bebillo, champion sa Expert Production Open. Alright? Thank you so much mga idol.
Del Sur mga